Yan, shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Narito na naman tayo. Kaila Tatay Nick. Bisitahin natin sila. Yung mag-asawang senior citizen. Magandang hapon na ay.
Uy, ay yan.
Kumusta na kayo?
Ito pa rin.
<laughs>
Hindi nagbabago.
Ay, nariyan pala si Tatay Nick.
Oh.
O tay, kumusta?
Walang pasok eh.
Kumusta yung pinapasukan pala? Anong
Wala nga eh. Kaya sumakit yung kasamang paa niya eh. Wala din, tigil. Yan ka-extra na ko, wala rin.
sino ang sumakit ang paa?
Yung kasama ko,
Kasama mo tapos
eh, ayaw naman pumasok kaya sumakit ang paa. Eh, dalawa lang kami. Eh, wala din ako trabaho. <laughs> Wala ako na mag-isa.
yung ano pala iyon, yung pinaka yung nag-aano doon kasi ikaw naman labor ka lang, yung ano mo, mason, oo.
Oh, mason yun.
Kaya pala wala ka ring pasok kasi wala man maggagawa doon.
Wala. Wala nga.
<laughs>
Wala. Sayang yung araw.
Mula Lunes, di ka na pumasok.
Hindi, sa Lunes nakapasok ko. Kahapon. Ngayon lang wala.
Ngayon, ngayong araw na ito. Mm.
Ngayon lang. Walang tambay, mga ilang araw.
Mm.
Kung gumaling ng paa, saka na ko magtrabaho.
Oo. Mhm.
Hindi makaano, hindi makagawa.
Eh, siyempre kung
Upo ka muna, kuya.
sige. Thank you. Ano ito? Ano pa itong upuan mo? Galing pa ano ito?
Yung mangga dyan,
Mm.
yung dyan namin, ginawa ko dalawa yung gawa ko yun. Yung isa.
Ikaw na, kumusta ang imong ina-applyan na trabaho?
Wala pang tagal na tawag eh.
Wala. Dito lang siya.
Magkano naman ang bigayan sa'yo tayo doon sa trabaho mo?
500.
Ah, 500 kada araw.
Yan lang yun.
Mm.
Sa taas yung naggawa ng mga salamin.
Mm. Buti.
Kaso lang pag mag-ulan, di din makagawa. Kasi nasa labas yun.
Mm.
Pag walang ulan, yun, makagawa. Pero nagkataon din sumakit ang paa na maga, wala na. Wala din nakapasok.
Buti nakakayanan mo pa yung pag-labor, yung paghakot ng mga materyales papunta doon sa ginagawaan.
Lapit mo lang yun. Kasi sa loob lang ko nagano doon eh, nagalo.
Mm. Ah, hindi mo na hinahakot mula sa labas.
Yung buhangin lang, hinahakot ko.
Mm.
Yung baldi-baldi.
Mm.
Tapos ilagay doon, tapos haluin ko. Tapos halo block. Kasi nagasintada kami.
Mm.
Ako lang magano doon hakot, ako maghalo. Siya ang magsintada.
Mm.
Pero kaya naman. So, wala namang problema. Libre naman ko kain.
Mm.
Libre ko merienda. So, okay na yun. Pangkakita lang ko ng panggastos ko. Eh, nagkataon din nga wala ngayon. Wala, walang kita.
Mm.
Kasi pag di ko maka-extra, di walang kain na.
Kaya nga. Tay, matanong ko lang kayo, kayo ni Nanay Ima, ah, kasal ba kayo o ano?
Hindi kami kasal.
Living lang po kami.
Ah, live-in lang kayo.
Sama lang kami.
Nagsama kami matagal na.
Mga ilan taon na kayo nagsasama?
Kasi,
Sobra na nga sa 30. Ewan ko, sobra na. Sobra sa 30 na.
Mm,
Pero yun, sobra 30. Tagal na yun, kami sama. May pagsama namin hanggang ngayon. Hindi kami nagkahiwalay.
matagal-tagal na rin ano. Ah, 30 anyos na kayo nagsasama. Ah, ano, mula nang nawala yung mister mo namatay,
Kami na nagsama doon.
ah, sabi mo nung mga una nating video, apat, lima yung anak mo.
anim.
Anim.
Ah, anim.
Anim yung
So, malalaki na sila ng ayong iba.
Yung iba, malaki na.
Pero yung
Yung maliit, dito pa sa akin.
maliliit sa'yo napunta, ikaw na ang nagpalaki sa kanila. Pero ngayon, yung pinakabunso, may asawa na.
May asawa na.
Ah,
May asawa na. Dalawa na ring anak.
mm. Ay, oo.
Kapanganak lang yun.
Kasi hindi na rin niyo na ano naisipan ano na magpakasal pa kasi siyempre gastos din.
Gastos din.
Wala naman kaming pag-ano.
Oo, oo, at saka ano maganda naman ang pagsasama ninyo. Kaya lang tatay, ang kuan pag hindi kayo kasal, parang pinamamarisan ng mga bata tulad yung mga ano, siyempre tatanungin kayo kung kasal ba kayo, nay, tay. Pag sinabi niyong hindi, parang na ano sila na hindi rin sila magpapakasal. Parang pinamamarisan tayo. Pero nandoon na tayo, di man kayo nagpakasal, okay lang yun siguro kasi wala man ano sa inyong oo,
Basta magsama lang na maayos.
oo.
Yun man ang isang ano dun eh. Kasi yung iba gani, nagpakasal, nagkahiwalay.
Mm,
Yun ang pinakatibay ko doon kahit wala kami kasal. Nagsasama kami kahit saan saan kami nagpunta.
mm.
Nagunawaan kami dalawa.
Oo nga, sa ganito nga na kahirap na ng buhay ninyo eh talagang nagtitiis kayo sa isa't isa, di kayo talaga naghihiwalay. Talagang unawaan kayo. Ano?
Oo. Kahit saan saan kami. Nagunawaan talaga kami. Kahit saan kami tumira, hindi kami tayo naghiwalay.
Ah, pero ikaw tay, ano, nag-asawa ka rin, may asawa ka dati.
O sa una,
Asawa, may una kang asawa, may anak ka naman doon.
meron kong anak isa.
Ah, mm.
Nag-asawa na rin yun, yung anak ko. Nag-asawa.
Pero hanggang ngayon eh may ano pa kayo, may communicate, yung wala.
Wala na.
Ah,
Hindi naman magpakialam yun kay nag-asawa naman siya. Dami naman siyang anak.
oh, yung hindi yung anak mo yang
Yung anak ko, di na kami nakita kaya hindi naman ko nakabakasyon.
ah, mm, mm,
Doon sa probinsya. Eh, mula kami nagsama na, wala na ko'y nabalitaan doon. Kasi hindi man ako nakauwi.
at saka di ka man marunong yata mag-cellphone.
Hindi ko marunong.
Ano? Ah, oo.
Marunong mag-cellphone. Kaya nga wala akong cellphone kahit ano.
Oo.
Kasi sa una, pag magano doon, malaman ko, sa sulat lang yun sa una, ihulog yun sa office.
Ah, yung mga unang panahon, oo.
Oo, unang panahon pa yun.
Mm,
Sulat lang yun, tapos matanggap nila doon. Tapos magsulat naman sila para sa akin. Yun ang una, pero sa cellphone, wala ko.
mm. Wala ka alam sa cellphone.
Wala.
Pati ikaw nanay, wala ka alam sa cellphone.
Wala rin.
Aha.
Pare kami dalawa, wala sa aming cellphone. Hindi kami marunong.
Oo.
Kaya nga sabi nila, magbili ka ng cellphone. Anong gagawin mo sa cellphone? Hindi naman kami marunong.
Kaya nga, wala mang gagawin sa cellphone.
Wala. Di kukunin sa mga anak niya yung cellphone. Kami na lang magamit kay hindi man kayo marunong. Oh, wala. Huwag na lang tayo bumili ng cellphone kaya hindi man tayo marunong. Isipin na lang natin nga araw-araw nga nakakain tayo. Yun na.
Oh, yan lang ang ano.
Oo, yun ang palaging inisip ko eh. Araw-araw nakakain. Mabuhay pa.
Yan mga kabendors ang itong mag-asawang senior citizen. Pero si nanay hindi pa senior citizen, ito lang si tatay. Ang kagustuhan sana nila mga kabindors na maiayos naman yung ano nila, kaya lang wala silang kakayahan.
Wala talaga di.
Oo.
Maayos-ayos.
Kayong mga mabubuting puso dyan, nananawagan ulit kami sa inyo na mapansin naman ninyo ito sila tatay at maano naman itong kanilang tahanan. Masyado silang kawawa talaga. Eh, dadalawa lang sila kasi ang sa pagkakasabi ni tatay at saka si nanay Ima ay yung anak niyang pinakabunso, yan na lang ang kasama nila nung nagsama sila ni tatay. Ngayon naman malaki na, may asawa na, may anak na. Eh, may sarili ng pamilya, kaya sila na lang dalawa dito talaga ang ano dito sa tahanan nila. Wala na silang kasama dito na sino man, at saka hindi sila nagkaanak mula nang nagsama sila. Ang mga ilang taon kananay nang nagsama kayo ni tatay? Mga ilang taon nung nawala ang asawa mo?
Bata pa to siya ng ano?
Mga nasa 25 po.
Bata.
Ala, mabata pa ano, hindi kayo biniyayaan ng anak. Ano? Kahit man lang isa o kaya dalawa, ganyan.
Wala talaga.
Hindi kayo biniyayaan ng Panginoon ng anak. Sa bagay, kung biniyayaan pa kayo, eh,
Swerte kung ano.
Wala man talaga di.
at saka magiging ano pa sa inyong dalawa, kasi ang hirap ng ano nyo, ano, buhay nyo, eh, magiging ano pa yun siya, karagdagang ano ba, suffer ninyo.
Ang hirap na nga ng buhay eh.
Eh, kayo namang dalawa, eh, yan nga, ang sabi mo kanina, eh, makakain kayo, iyan lang naman ang iniisip na lang ninyo, na makakain.
Kakain kami.
Tapos kung may kaluwagan sana, maipagawa yung bahay nyo, kaya lang wala man kakayahan, ano tay, na maipagawa.
Yung wala talaga. Walang kakayang pag-ano yan.
Mm,
Yung mga yero gani yan. Ano lang, binigay lang sa akin sa mga trabaho. Naawa sila sa akin. Sige, iipon na lang yung yero dyan. Kunin mo, dalhin mo sa inyo.
mm,
Para kung may pagkataon din na ano, di man alam natin, yun na lang ang ibubong ninyo.
mm.
Kung makahagilap kayo ng mga kahoy, wala na, marupok na yung kahoy ng iba.
Oo, oo,
Pero hindi man sa akin yan.
Mag-aantay na lang yung mabagsak.
oo nga. Kasi sabi ko nga nung una, bakit yung poste, yung poste mo nakalabas. Sabi ko, ba't nakalabas nanay yung poste? Sabi niya hindi inabot ng ano ng lona, kaya nakalabas na ganun. <laughs>
Kaya tumutulo talaga yan. Wala na, marupok na.
Ah, mm,
Dito na yung bumagsak dyan. Eh, pagka bagsak naman, ay, ewan ko lang kung anong gagawin. Di, ganyan lang namin yun. Kahit walang poste,
mm,
kami tulugan. Ay, hindi man talaga kaya mag-ano doon. Gawa, wala man tayo pambili.
mm,
Mga kahoy, wala.
mm. Hindi tatay ngayon, pwede ka naman manawagan ka sa mga mabubuting puso na kayo ay matulungan ng kuan ba. Yung mga pambili lang, kahit maliit lang naman yung kubo nyo eh, ano, yung mga materyales na gagamitin diyan para maging maayos yung ano nyo, yung
Maliit. Kahit kahoy lang na sila.
Kahoy lang ang
Yun na yan. Kahoy.
sige, mag-ano ka dito tayo ng panawagan mo sa mga nanonood sa atin.
Sana nga, ano na, makinig sila.
Mm,
Kasi, wala talaga.
mm,
Hindi ko kaya nga magbili kung yung pinagpasukan ko. Tama-tama lang sa pagkain namin. Paano ko pa man ibili ng kahoy? Wala na kami pagkain.
mm,
Kaya magandang puso, sana tulungan kami.
mm.
Yun ang ano ko, para matulungan. Wala talaga, hindi man kaya ko. Eh, mabuti kung araw-araw ko nagtrabaho. Hindi naman.
Kaya pa ano-ano ka lang naman, ano, kung may lang tumatawag lang.
Oo, pag mayroong tumatawag sa akin, na extra ka dito, yun.
Sa, mm, Oo.
Eh, sa pagkain lang yun, mabili ko. Kung sa kahoy, wala na.
Mm.
Eh, kung hindi naman ibili pagkain nimo, paano bang ka makakilo? Kung wala kay kain,
Mm.
hindi nagutuman ka, hindi ka na makakilo.
Kaya nga. Kaya nanay, mag-ano ka rin ng mga mabubuting puso natin na nanonood sa ating video.
Sana nga, matulungan.
Ay, yung dumulog ka ba sa kanila?
Maawa na po kayo. Bigyan niyo po ako ng maayos lang po yung bahay namin.
Mm.
Kahit mga kahoy lang, ano, luna.
Maski kahoy na lang po. Yun na lang ang problema namin. Kasi naano ko pag umuulan, nababasa ang higaan namin.
Hindi, kung ano nanay, iti ang mga yero na yun, pwede man ibubong ano yung nandyan na mga, sabi mo mga binigay-bigay.
Ipon-ipon.
Ipon-ipon lang yan.
Mga,
Ipon ko,
Susunod pagka, ano, bibigyan na naman siya ng yero para madagdagan.
may kahoy na.
mm,
Interwan ko ngayon, sabi niya, sige, bigyan na kita naman ng yero
Yun ang ano namin, kahoy na lang daw ang kailangan.
mm,
para idagdag mo sa yero mo doon. Baka magkulang. So, salamat kung bigyan mo kami.
mm,
Yun ang gano'n ko. Kaya magtiis ka lang. Maawa mo gyapon ang Panginoon sa inyo. Oo nga. Maayos lang, ano, kahit sa higaan na lang yung maayos.
mm.
Sige.
Yan mga kabindors, ang dulog ni Tatay Nick at saka ni Nanay Ima na matulungan sila dito sa kanilang tirahan. Kasi nakakaawa talaga ang tinitirahan nila mga kabindors, kasi pag panahon ng tag-ulan ay maliit lang na ano ang ano doon, hindi nababasa sa loob ng kanilang bahay. Kasi ano nga, ito nga nakita nyo naman oh, yung dingding nila ay mga pinagtagpi-tagping sako, pero yung itaas naman yan, ano yan, lona na wala ngang ano, parang naka ano lang, nakatali lang.
Katali lang po ng alambre.
Pinali ang
Kaya yan ang dulog nila sa inyo mga kabindors, sa mga maawing puso dyan na ating mga viewer ay yan, nakikiano sila tatay na matulungan sila. Kahit papano ay malaki ang pagpapasalamat nila kung matutulungan sila. Yan lang naman ang kanilang maibabalik sa inyo, sa inyong mga mabubuting puso ang pagpapasalamat nila sa inyo kung kayo ay
Salamat na lang po sa inyo. Kung sino man lang ang mag-ano sa amin na pambili ng kahoy. Maraming maraming salamat na lang po.
Ayan, ayan mga kabindors. Ayan, hanggang dito na muna ang aking update kay tatay. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming video. At ayan, shout out sa inyong lahat mga kabindors.